Nandito ka sir yung forever na hinahanap ko.
<laughs> Ayan, so meron tayong new applicant, Joyride MC Taxi dito sa Cagayan de Oro. So tatanungin lang natin. Sir, bakit naisipan mong mag-apply sa Joyride MC Taxi dito sa Cagayan de Oro?
Unang-una sir, susubukan ko yung skills natin. Dahil pag kung makapasok ko dito sir, para din sa pamilya ko. Ang aking pangkita araw-araw sir, medyo kinakapos ako. Pero sana ma-enjoy ko sir ang pagiging isang joyride. O, kato lang sir, maraming salamat. Sa mga biker ngayon, sana lagi tayong safety first at ating pasahero, ingatan natin at tayo rin magdasal muna tayo bago tayo magbiyahe.
Sir, ano pangalan po nila?
Edward Pamesa sir.
Edward.
Pamesa ng Laguna, Biñan, Laguna City.
Biñan, Laguna. So taga Biñan, Laguna ka.
Oh, Biñan, sir. Biñan sir.
Ayun, bakit napunta ka dito sa Cagayan de Oro?
Nandito ka sir yung forever na hinahanap ko.
<laughs> Sana all by forever. <laughs> Sana all, kaya pala nandito ka.
Nandito, Good luck, Honda
Good luck ha, good luck. Sana pumasa. Anong motor mo? Honda Click. Ayan. Sir, ano pangalan po nila?
Junel Bacaro.
Junel Bacaro, shout out kay Sir Junel Bacaro. Sir, first time mo ba mag-MC Taxi o dati ka ng ibang MC Taxi sa ibang platform?
MC Taxi sa ibang platform.
Ah, okay. So, wag na natin magbanggit kasi ayaw natin na magkaroon ng siraan, okay? So, respeto na lang din sa pinanggalingan mo, sir. So, sir, bakit mo naisip na mag-apply dito sa Joyride MC Taxi?
Kasi po, sabi nila kasi po sa Manila malakas talaga yung ano, Joyride.
Totoo yan, sir, totoo.
Oh, kaya nag-apply ako sa Joyride kasi baka ano eh, baka mas malaki kita.
Ayun.
Sa mga kasama ko diyan, punta na kayo dito. Maganda dito. Ayos, ayos. Mga Cagayanon.
Ayun.
Ano na mo dire? Dire sa Julio Pacana, covered court. Dala lang mo requirements, NBI, police, ORCR, and then pro license. Apply mo dire. Ayos kayo dire, ayos.
Ayun.
Ride safe mga kasundo. Kita-kits sa daan.
Magiging isang kasundo ka na rin, sir. Tapos ka na ba mag-skills?
Tapos na, tapos.
Pasado?
Pasado, pasado.
Pasado. Ayun. Congrats, sir, ha. So, magiging isang kasundo ka na.
Okay,
Thank you, thank you, sir. Sir, kumusta naman yung skills mo? Di ka naman ba kinakabahan?
Medyo may kaba.
Medyo may kaba. So, salang ka na, hindi pa? So, salang pa lang?
Hindi pa, sasalang pa lang.
Sasalang pa lang. So, kinakabahan ka talaga, sir?
Medyo, medyo, medyo lang.
<laughs> Medyo. Sir, may tanong ako, bakit Joyride?
Kasi nakita ko sa Joyride, may advantage sila sa ano, sa biyahe. And then sa narinig ko rin sa mga feedback sa ano, okay okay ang Joyride dahil kilala na rin sila na maganda ang patakaran. Kaya dito ako sa Joyride. Ini-invite ko mga kapwa kong Bisaya. Dito na kayo. Halina kayo. Dito hawak nyo oras nyo. Walang hassle. Baga kayo ang bahala kung anong gusto nyo sa buhay nyo.
Ayan.
<laughs> Doon na mo dire, agto mo dire sa Cagayan de Oro sa kuan, sa may Joyride na rito sa Cagayan.
Apply na mo kay magdungan ta sa kalsada.
Ayan.
<laughs>